Hello mga kasimple, no? Um, magandang araw sa inyo. Kuya Sim ulit. Itutuloy natin yung T C G Card Shop Simulator natin. So, ilo-load na lang natin to guys. Wala namang bagong update ngayon tong game. Assist pa rin. Pero, nag-ano ako, nag-draw ako nung nakaraan bago ko, bago natin ano, isi-save yung day twenty-two. So, bale, ito na guys, no? Um, inayos lang natin saglit. Tapos, nag-draw tayo para may uh, meron tayong may bundle ulit dito, which is nakapag-bundle ulit tayo ng isang red, isang purple, tsaka isang yellow. Tapos nag-draw tayo guys, may mga bago tayong card na ano, ito, yung mga yan. Wala namang ibang mga card na bigatin, yun lang pinakamalaki, three hundred. Na tayo sa day twenty-three natin. Day twenty-three, yan, next day na natin. And mag, meron na tayong box na ganito. Yan, purple boxes. Bali, hindi muna tayo magdodraw ngayon. Tayo natin yung mga empleyado natin. Kailangan natin makapag-stock agad. Yan. Pag ano natin, uh, restock na natin agad. Ito din si Zack. Oh, yan. Tapos, open na natin to. Para magsipasok na sila. Pasok, pasok. Dito na muna tayo. So guys, ang gagawin natin ngayon, tutuloy lang natin hanggang sa matapos yung day twenty-three. Ang goal natin, yun na pala, meron na palang customer. Ang goal natin for today is uh, siguro makapag ano tayo, makapag-expand tayo. O makapag-expand muna para mas dumami yung customer natin. Uh, pag na ano na natin, pag nakapag-expand na tayo, mag-aano na rin tayo. Wait lang, may gusto magpaano. Ito guys, binibenta niya three hundred nine lang, pero mas mahal. Okay, bigyan na natin ng ano, three hundred five. I-accept na yan.
Kumita tayo dun ah. Bibenta agad natin yun. Ayan. Buti na lang may ano tayo, may cash tayo, no? Thank you. Ito naman, nagbebenta naman to. Bigyan na natin ng point ninety-nine. Thank you. So, once na makapag-expand tayo guys ng isang ano, slot, bali, ang gagawin natin, bibili tayo ng isa pang table. Bili tayo ng isang table ulit. Kasi kumikita yung ano natin eh. Kumikita yung gaming um, card table natin. I mean yung play table pala. Lagay muna natin itong mga to para ano, five bucks. Thank you, ma'am. Okay talaga yung naging update, no? Kasi ano, bali nagkaroon talaga ng es-, ano, nagkaroon ng essence yung pagiging trading card nito. Kasi may mga ano na tayo, may mga <clears throat> may mga customer na tayo na gustong makipag-trade ng cards. So yun naman talaga yung ganun naman talaga sa ano, sa trading card uh, games or trading card business. Ganun naman talaga siya. Kaya nito, two point eight. Benta lang natin ng two point two. Okay lang yan. twenty bucks yan. Thank you. Dalawa. Um, thirty-four bucks. Malaki yung nabili niya. thirty-four. Thank you, ma'am. Gusto ko guys magkaroon ng update dito na ano, yung mga nag-, magnanakaw ng cards. Kasi dun sa ano, dun sa Supermarket Simulator, magkakaroon dun ng ano, ng mga shoplifters, mga nagnanakaw ng mga paninda. Pero ano, hindi pa ngayon na-implement. Wow, okay, nabenta yung ano. Nabenta agad yung ano natin. Yung nilagay nating ano, yung nabili nating card kanina. Um, mura, kumita agad tayo dun. Then, uh, bili natin ng two point seven. Okay.
five bucks. Thank you, ma'am. And six bucks. Thank you, ma'am. thirty-one. Thank you, sir. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yung ano natin, no? Nabenta agad yung ano. Nabenta agad yung nabili natin ng mura. Wait lang, wait lang. Ba't may nakapasok? Uy, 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 uy. Ate. Nangyari. Wala na bang laman to? Meron pa naman ah. Paano nakapasok yun? Okay. Kano to? two hundred eighty-seven, no? Mabilis na lang yung pera ngayon. Sana ganito sa totoong buhay. Ayan, fifteen bucks. Thank you, ma'am. Tatlong single, binili niya, ma'am. Kano yan? forty bucks. Walang sukli. Sir, magbibenta si sir ng five point five lang. Bigyan natin. I-accept na yan. Thank you. Um, three bucks. Thank you, ma'am. Grabe, naka two K na agad tayo. Uy, nabili na rin yung dalawa. <laughs> Nabili na agad. Um, ano to? six eighty-six. Grabe, no? Malaking tulong yung ano, yung yung trading dito kasi may ano, pag may nakita tayong um fifteen, fifteen lang. Pag may nakita tayo guys na ano, tawag nito, ng customer na, na nakikipag-trade ng ano, ng mga ghost card, i-accept ko na agad yun. one dollar, one point five. I-accept natin yun pag ganun kasi uh, kailangan natin makompleto yung ghost card. Gusto ko makompleto eh. So dapat lagi tayong may cash. Dapat hindi tayo nasa zero. So, yun yung ano natin. Yun yung babantayan natin. Mukhang ubos na yung ano natin. Binibenta natin cards. Lagyan lang natin ulit. Ah, na nga, ubos na nga.
Ayan. Pasensya na guys, no, kung medyo boring yung ano natin. Parang ako lang nag-e-enjoy habang naglalaro. Hindi kasi ganun ka okay yung ano natin guys, yung setup natin. Kaya ang lag talaga niya. Pero sana okay lang sa inyo, no? ten percent. Kailangan na ulit natin mag-ano mamaya. Wait lang. Meron pa naman. No, marami pa naman tayong box. Titingnan natin kung kailangan ba natin bumili mamaya ng bagong ititinda. Tingin ko naman hindi pa eh. Dalawang card. Thank you, sir. Ayan. So far okay pa naman yung ano natin. Stock natin. Mag-ano na tayo mamaya. Um, possible ma makakapag-expand tayo. Siguro dalawang section. Dalawang section yung ma-expand natin. Ayan. Um, two box yan. Thank you, sir. Siguro mamimili na lang tayo ulit ng mga item natin mamaya. six, six, ano na, six P M na. Wala nang laman yung ano natin, no? Yung pang Ang bilis, no? Ang bilis. Ang bilis lang talaga nung ikot nung ano, nung binibenta nating singles. Wait lang. Oops, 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 oops. Medyo naglalag ng konti. Pero okay lang, nalalaro pa rin naman. Pagkatapos bumili ni Kuya, ay ano kayang gagawin niya? I-trade ba niya yun? Yun, may na-scam tayo. Maganda yan napili mo, te, yung dilaw na box. Maganda yan. nine box. Sige, bili natin ng nine point five yan. Final offer mo. Gawin natin nine point seven. Set mo na yan. Yun, purple box, oh. Magkano yan? one fifty yan. one fifty box yan. Um, two forty-nine. Yan, thank you, sir. So guys, no, para hindi kayo maano, tapos pabibili lang tapos <laughs> magbibenta, no. Wait lang. Bili na natin to. Um, eight hundred fifty. <laughs> Binenta niya. Ibibenta rin natin yan. Tubuan natin ng malaki-laki. So, ay hindi yan. Ba't yan? Hindi yan guys. Sa page one tayo. You know. one K. Once na mabili yan, kikita tayo. Bali, nabawasan tayo ng eight hundred. Yun yung sinasabi ko guys, no. Ang ganda nung bagong update kasi ano na, tawag nito? Wait lang. Wait lang muna yung nagte-trade. Um, mabilis kumita doon kasi gaya niyan guys, oh. Asking price nito two K. Pero yung market price niya is one sixty, ano lang. Bilhin lang natin ng one thousand five hundred dyan. Diba? In-accept niya. Tapos ipopost natin agad. one thousand five hundred natin nabili, diba? Tapos ibibenta natin ng one thousand eight hundred. Yun, so bali, ang nangyari guys, yung two K natin, ayun, two K pa rin naman. <laughs> Pasok pa rin, two K pa rin yan. Bali, ang mangyayari, meron pa ba?
Ay, mali. Bali, mag-ex-, uh, mag-expand na tayo guys. Bibili tayo ng expansion. Ito, worth nine hundred. Isang section muna. Para hindi tayo maano. Kailangan natin kailangan natin laging may ano, may cash tayo. Kumita tayo guys. Kala ko yun yung kala ko yun yung mahal. Once na mabenta yung card na yun, panalo tayo. Yun, no? So, um, anong ilang minutes na to? seventeen minutes. Okay na siguro to. Um, ito na yung ano natin guys, no? Um, result nung day twenty-three natin. So, may mga nabenta tayo ditong scam box. Dito naman, okay pa rin naman. Marami pa tayong stock. Um, day twenty-four, doon tayo mamimili ng bagong, uh, pakita ko lang sa inyo, ito na yun, may bagong section tayo dyan. So, unti-unti yan, lalawak na tayo. Okay pa naman to. So, sa day twenty-four guys, kita-kits tayo. Uh, dahil nakapag-expand tayo, mag-expand ulit tayo ng isa pa para makumpleto natin yung expansion natin. And then, bibili tayo ng mga card, uh, tab-, play table ulit para mas lumaki yung ano natin, yung revenue natin dito sa ano, sa mga players na naglalaro sa table. Tingnan nga natin kung uh, pwede na tayo. Wala pa tayong silver ano legacy customer. Kailangan pa natin ng ano, uh, mahigit isang daan pa. So yun, no. Ayun muna guys. Uh, dito na muna matatapos yung day twenty-three natin. Kita-kits tayo sa day twenty-four. And this has been Kuya Sim, ang kuya nyo pagdating sa mga simulation game. Save na muna natin. Guys, isi-save natin dito sa um, slot dito. Sa slot three. Yan. See you guys and thank you. Bye-bye.